Narito ang maikling kwento na pinamagatang Ang Lumang Tren sa Purok Mahinahon. Ito ay inakda ni Sandy Gas noong ika-20 ng Nobyembre 2018. Kabaliktaran ng pangalan ng Purok Mahinahon ang mga tao na nakatira doon. Palaging may nagsisigawan, lalong-lalo na sa tuwing may nagiinuman at may mga asawang sumusundo dahil sa hating gabi na. Tagal nang nakatira sa purok na iyon ang pamilya ni Camilo. Ang tatay Tonyo niya, Nanay Lusing, at Ate Cresa ang kasama niya sa maliit nilang bahay na malapit sa lumang tren. Tanyag sa buong Purok Mahinahon ang lumang tren na iyon. Alam na alam ng mga nakatira doon na marami ang namatay nung naaksidente ito roon, at kabilang na doon ang kapitan noon ng purok na si Kapitan Rogelio. Tagal na simula noong nangyari ang insidente, pero hindi pa rin natukoy kung bakit nangyari iyon. Naganap ang aksidente sa gitna ng labanan ng mga tao ng purok at ng mga taga-munisipyo. Nais noon kunin ng mga taga-munisipyo ang lupain sapagkat gagamitin ito sa komersyo. Nanindigan ang mga taga-Purok Mahinahon na hindi sila pwedeng paalisin dahil matagal na sila doon. Isang araw, nabigla na lang ang mga tao noong nabalitaan nila na nakikipagpulong ng kapitan nilang si Rogelio sa mga opisyales ng munisipyo at pumayag na raw ito. Kumalat ang sabi-sabi na binayaran raw nila ang kapitan. Isang gabi, inutusan ni Mang Tonyo si Camilo na kunin ang naiwan niyang balde malapit sa lumang tren. Agad namang umalis ang bata. Habang papalapit na siya sa tren, may narinig siyang nag-uusap. Sa susunod na araw may mga pupunta raw dito ulit at mag-iimbestiga. Siguraduhin niyong walang magsasalita, sabi ng isa sa mga nag-uusap sa loob ng lumang tren. Boses pa lang ay kilala na ni Camilo na ang kanyang ninong Sebastian ang isa sa mga nandoon sa loob ng tren. Hindi pa rin siya makapaniwala sa mga narinig niya. Pagbalik niya sa bahay nila, tinanong niya ang ama niya tungkol rito.
Ay, ano po ba talaga ang nangyari? At bakit naaksidente ang tren na sakay ni Kapitan Rogelio dito po sa atin nangyari? Sambit ng inosenteng bata. Nabigla si Mang Tonyo sa tanong ni Camilo sa kanya. Bago pa siya nakaiwas sa tanong ng anak, ipinagtapat ng bata ang narinig niya na siya namang nakapagpaamin sa ama. Paalisin na sana tayo ng mga taga-munisipyo sa lugar natin. Maraming pamilya ang mawawalan ng tahanan at sabi-sabi na pumayag si Kapitan Rogelio kapalit ng malaking halaga na ibabayad sa kanya. Nagalit ang mga tao at nagpulong-pulong. Pinagplanuhan na maghihiganti sa kapitan. Hindi ko naman alam na ganun pala kalala ang mangyayari, anak. Pagpapaliwanag ng ama ng bata. Nabigla ang bata sa mga narinig niya, ngunit malinaw sa kanya na pumayag ang ama niya sa paghihiganti sa kapitan. Noong gabing iyon, bumabalik sa isipan ni Camilo ang mukha ni Leida, anak ng kapitan, habang nasa sahig ito umiiyak sa harap ng bangkay ng kapitan. Awang-awa siya sa kaibigan, ngunit ang pagkakaalam niya noon ay aksidente lang ang nangyari. Lumipas ang 2 araw na balsa si Camilo at dumating na ang mga mag-iimbestiga sa nangyari sa lumang tren. Halos lahat ng mga taga-Purok Mahinahon ay paninindigan na aksidente iyon at walang may pakana. Noong pumasok ang isa sa mga imbestigador sa bahay nina Camilo, nakaramdam ng takot si Mang Tonyo at baka magsalita ang anak. Ipinaakyat niya ito sa silid nila para masigurado na hindi siya magsusumbong. Umiiyak si Camilo habang dinig na dinig ang pagsisinungaling ng ama sa imbestigador. Ang Nanay Lusing ay paninindigan rin na walang alam sa nangyari. Umalis ang imbestigador nang walang tamang impormasyon na nakuha. Pagkalipas ng isang linggo, nabigla si Camilo noong makita niyang paparating ang pamilya ng namayapang kapitan. Binisita nila ang tren at nandoon si Leida. Lumapit siya kay Camilo at kinumusta ito. Pagkatapos ng sandaling pagkakamustahan, nagpasya nang umalis si Leida. Pinigilan siya ni Camilo at tinanong kung pwede silang mag-usap sandali.
Sinubukan ko dahil mahal na mahal ko ang mga magulang ko pero hindi na kaya ng konsensya ko. Alam ko na ang nangyari na tumapos sa buhay ni Kapitan Rogelio, pinagplanuhan ng mga narito na mangyari ang insidente na iyon. Pag-amin ng bata. Nagulat si Leida sa mga narinig niya at biglang napaiyak ng malakas. Nilapitan siya ng mama at kuya niya at agad na agad niyang sinabi ang mga ipinagtapat ni Camilo. Nakaramdam na ng kaba ang bata sa ginawa niya. Walang bayad na tinanggap si Rogelio mula sa munisipyo. Pumunta siya sa pulong upang makipag-usap na wala sanang masasaktan na isa sa mga residente ng purok sa gitna ng mga hindi pagkakaunawaan, sabi ng mama ni Leida habang umiiyak. Kinabukasan, may dumating na mga pulis sa Purok Mahinahon. Hinanap nila agad-agad si Camilo at marami rin silang inanyayahan sa presinto kabilang na sina Mang Tonyo, Aling Lusing at Mang Sebastian. Hindi maikakaila na hiya ang nararamdaman ng mga magulang ni Camilo. Humingi naman ng patawad ang bata. Ipinaliwanag ni Aling Lusing sa anak niya na wala itong kasalanan at naiintindihan nila ang ginawa nitong pag-amin. Marami sa mga taga-Purok Mahinahon ang nakulong, ngunit hindi kabilang ang mga magulang ni Camilo. Lumabas sa imbestigasyon na hindi talaga nila alam na ganun yung mangyayari dahil akala nila ay mag-aaklas lang laban kay Kapitan Rogelio. Lubos ang pagpapasalamat ng pamilya ng namayapang kapitan kay Camilo dahil sa kanyang pagtatapat, nabigyan na rin nila ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang padre de pamilya.